Hanggang dito ho.
Yan.
Tapos,
Papalakihin mo ito.
Papalagyan ko dito sin kuwan. Istara sin daghanan na babae.
Yan. Ano naman ang gagawin mo sa maraming babae?
Ako na mo.
Na.
Kaltarang kubot, bahala siya na kung ano na ko din na.
Bakit? Iba ba ang relihiyon mo?
Pagpatian mo daw si Master. Dili nga ibang relihiyon.
Tapos,
Eh, maski diri Muslim, maski diri Muslim, kay kung gusto sa daghanan asawa, makukuha mo.
Yan.
Mapakot, mayaman ka. Lahat, lahat gusto makukuha.
Mayaman ka ba uli?
Wala mayaman sa utang.
Magkano na uli yung ipon mo?
Wala pa.
Sabi mo kanina may 200 ka na.
100 billion?
<laughs>